What is up guys? Breezy here. Nandito nga tayo sa Makina Moto Bazaar. Dito tayo ngayon sa Mototown Pasig, Bridgetown. So dito nagtipon-tipon ngayon lahat ng motorcycle brands. Actually lahat ng brands para sa mga motorcycle enthusiasts, motorcycle vloggers at mga motorista. So ngayon, ililibot ko kayo sa mga brands na in partnership kay Breezy. Tara, samahan niyo ako. And also, ipapakita ko na rin sa inyo yung mga ibang highlights na nandito sa event na to. Tara! So nandito tayo ngayon sa booth ng 01 Moto kung saan makikita natin iba't ibang brands tulad ng V-Lane Exhaust, Race Power, Motaro, G-Star, at marami pang iba. So pakita ko sa inyo yung mga highlights na product dito. Tara, tara, pasok tayo.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood.
So nandito tayo ngayon sa Corsa booth para kunin ko yung Corsa R93 na lagi natin ginagamit. So ang Corsa R93 ko kasi, umabot na siya ng almost 16,000 kilometers. Nakatatlong endurance na rin siya. Boss Ironman, V-Tour, South Loop, at saka nakapag-racetrack na rin. So marami na siyang pinagdaanan. Ngayon lang ako nakaramdam na medyo medyo madulas na siya. Kaya papalitan na natin. Pero kung i-visual mo yung gulong ko, hindi mo siya mahahalata na upod na. So ganun katibay ang Corsa tires. So i-claim nga natin dito ngayon yung Corsa R93 kasi papalit tayo ng bago. So mas lalakas ulit ang loob natin bumiyahe. Let's go!
Flight, I need to switch it up. Okay. Got that black boy joy, might do my dance on him. Take no disrespect, might put my hands on him. Hit this chicken, now she.
Okay, so nandito tayo sa booth ng Boss Batusay. At alam niyo naman na lahat ng upuan ko is ito yung gumagawa. So papalitan din natin yung upuan natin ulit kasi medyo nag-fade out na due to usage yung gamit natin sa Voge 525RR. So ito yung plano kong ipalit. Mondragon na itim and also, paano yung boss?
Ano yan?
Gagawin natin stitches yun, di ba?
Oh, stitches. Oh.
Custom stitches, tapos may ganitong team.
Yes. Oh. Depende rin sa kulay. Pwede rin palitan.
Yan. So yun yung plano natin ikabit sa Voge 525RR. Boss Batusay, may tanong ako. Pag may ganitong event, ano ba nangyayari? Anong ganap sa Boss Batusay?
Siyempre, meron tayong discount sa lahat ng mga pupunta dito. Meron tayong mga vouchers na bibigay sa kanila para magkaroon sila ng malaking discount dun sa mga flat seat natin, camel back.
Gaano kalaking discount?
Almost kalahati ng presyo ng upuan.
Kalahati!
Kalahati.
Namimigay ka ba?
Namimigay ako. Gusto ko na nga bigay lahat to eh.
<laughs>
<laughs>
So ayun, pag may mga ganitong event, huwag nyo i-miss yung opportunity na bumisita sa mga Boss Batusay booths, di ba, boss?
Matik yan, boss.
And also, ano ba yung ano natin dito? Yung pinaka sapilitang moment natin na bakit Boss Batusay ang pipiliin nila?
Siyempre, wala ka na ibang choice eh.
Wala na.
<laughs> Wala na.
Wala sa bagay.
Boss lang yan.
Boss. Isa lang ang boss.
Oo. Nag-iisa lang ang boss.
Isa lang ang boss.
Matik.
Ano to?
Hey!
Ay, may voucher oh.
Voucher! Oo, may voucher tayo.
Oh. Oh, print screen nyo, tapos pa-print nyo.
Na-print.
<laughs>
Thank you, bro. Thank you.
It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best. Yes, I copped that crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz and took that to the coast. It ain't no thing to do my
So, nandito naman tayo ngayon sa booth ng Spider Philippines, kung saan nandito rin lahat ng mga sale items, Spider riding jersey, empty helmets, at as always, pag may ganitong event, up to 5,000 minsan yung discount nila. Also, namimigay sila ng helmet, gloves, balaklava, at marami pang iba. So pag may mga ganitong event, don't miss the chance na pumunta sa mga Spider booths. Silip muna tayo.
My drip too wet, that spit can. Yo, swap me like Q-tips. Hold that there like dip can. No rehearse, need no reverb. Hold your lip, don't say three words. Quick trip to get that lick lick. Brought tree fur if you Quick ride, no time, I'm in there. She clockwise, real good skincare. No TikTok for that. They know that love don't live there. I can't roll dice, so
Okay guys, so nandito tayo sa booth ng Hunt Additives at dito nga natin makikita yung madalas kong ginagamit sa mga helmet ko. So kumpleto sila, lahat ng Spider models kung makikita nyo. Spider Arrow, Fury, Hex, Phoenix, hanggang sa actually lahat talaga ng latest ng model. And also lahat ng klase ng helmet brands, meron silang chin mount. So nag-switch ako sa brand na to kasi kung makikita nyo, model specific yung helmet mounts nila. Hindi siya yung universal. Yung universal kasi, minsan natatanggal sa akin eh. So lagi ako may baon na 3M tape. Unlike dito, nakahulma na siya. So hindi ka kakaba-kaba na naka-off siya sa helmet mo. Also, meron din silang Terra helmet mount. Ito, yung wall mount naman. Ganito yon. Kung gusto mong mag-display ng helmet, may ganito. Actually, may ganito ako sa Shopee. Check nyo lang yung link na yan. Okay, lalagay ko sa comment section. Available yung Breezy collaboration with Hansi na helmet wall mount.
Love. Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen don't stop, shit ain't gon' feed you. I been all on my grind, so why I need you?
Okay, so nandito naman tayo ngayon sa booth ng Benkia, kung saan dito natin makikita yung lagi kong ginagamit na riding brand.
Like me too. Top and my babe see through.
So lahat ng riding gears ko, mapa-racing suit, riding pants, riding jacket, gloves.
Shit ain't gon' been all on my grind, so why I need you?
Actually, kung may medyas nga, riding medyas na rin din ako eh.
Big flex, my swole up.
So dito makikita nyo yung mga latest models nila.
Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem? I'm pulled up.
Ito yung specific unit na laging gamit ko ngayon.
Big flex, my swole up. Hard body, they fold up. Shawty say I done glowed up.
Kasi meron siyang combination ng leather at saka mesh type.
Double text on my phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year. I'm not a fan of your peers.
So kahit na walang ganitong pangmalakasang event, ang Benkia ay naka-sale sa lahat ng Custom Market nationwide.
Serve him a fade, I'ma hand him the shears. He not the man of your peers. Heart of a lion, I'm trampling fears. I love the man in the mirror.
So buong Pilipinas yan.
Cry me a river to stand in the tears.
So ito yung specific gloves na laging ginagamit ko, GK333.
Stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How are they ever gonna fuck with a kid?
Ayan.
Put it on baby, you do not faze me.
Combination din siya ng mesh tsaka leather.
Boy, I do not give a fuck what you did. Eating that kitty, she stuck to my rib.
Pogi.
I cannot trust him, he fuck with the pigs.
Yung knuckles niya hindi nakakairita.
Bro got a Glock and a couple of C's. He think about splitting a couple of wigs. Shawty my DNA, all real nigga. Sweatsuit, all heel figure. And I ain't even gotta deal with you. If I ain't never split a bill with you, I got Hennessy and horchata. Baby girl wearing nada. Ass growing from a cider. Bathrobe in his Prada. Fiji water by the cold glass. Granddaddy by the Ziploc.
So nandito naman tayo ngayon sa K3 booth kung saan dito natin makikita. At as always, ito yung recommended ko sa shop sa mga customer natin kung saan ibibenta natin yung pinakamatibay na top box bracket para sa mga motor natin. Yung bragging rights dito, hindi siya welded kundi bended steel. Kaya naman sure na sure ka sa kalidad ng product na gamit mo. So ito yung mga available na brackets para sa mga motor. Pakita ko sa inyo.
They know I go hard, I'm kissing them babies and signing them titties. Gold blinging like Chingo, rock star like Ringo. Checks coming in back to back, I'ma line them up like bingo. Oh, I think that they like me. They be all on my wood tip, not a stain on my white tip.
So, inuulan na tayo, pero walang makakapigil sa mga tao na mahilig sa pagmamotor yung ganitong klase ng panahon. So dito sa Parak, continuous pa rin makikita nyo, punong-puno pa rin ng tao kasi grabe ang sale. Buy one take one sa mga jersey, sa mga t-shirt. Ganyan kalupet si Boss Parak pag namimigay ng mga products niya. So silipin natin. Tara, let's go.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
Okay, so nakuha na natin yung binili nating cup, para clothing cup, tsaka syempre, mga jersey. Huwag tayong kubra ng kubra, bumili tayo. So yan ang kaganapan dito sa Bridgetown, Pasig sa Makina Moto Bazaar.